Plano ng kampeon, si Garcia lumaban kay Haney. Si Ryan Garcia ay nakatakda na para lutasin ang alitan nila ng kanyang matagal ng katunggali. Napagkasunduan na ang mga kondisyon para kay Garcia na hamunin si Devin Haney, ang dalawang divisyon at kasalukuyang kampeon ng W B C isandaan at apatnapung pound.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Silang dalawa ang pangungunahan sa isang kaganapan ng D A Z N Pay-Per-View sa ikadalawampu ng Abril sa Las Vegas. Ang kanilang alitan ay nagsimula pa noong sila ay mga amateur, kung saan pareho silang nanalo ng tatlong laban sa kanilang anim na pagtatagpo. Si Garcia, may tala ng dalawampu't apat one, ay naghahangad ng kanyang unang major na titulo.
Samantalang si Haney, na may thirty-first zero na record, ay nagnanais na magpatuloy sa kanyang dominasyon pagkatapos na magsanib puwersa ang lightweight division. Matapos ang pagkatalo noong nakaraang Abril, determinado si Garcia na magtagumpay. Sinasabi niya na ang labang ito ay may malaking kahalagahan sa kanya at nangangako ng matinding tagumpay. Ang pahayag ni Garcia sa social media ay nagpapahayag ng kanyang determinasyon. Siya ay humihiling ng mga dasal para sa kalusugan ni Haney ngunit nagbabala na kung hindi ititigil ang laban sa tamang oras, kailangan ng bitbitin si Haney palabas.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo.
Thank you.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.